Hindi, hindi.
Ayun guys, so may bago tayong bubuksan na bike dito ha. Makikita nyo.
Tom Cruise sa...
Wala pa raw may-ari nito sa Pilipinas.
Ano, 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 ano? Compress.
Wala, wala pang may-ari sa Pilipinas niya, sir. Wala pa.
Nag-iisa lang ang may-ari. We'll take lang.
Ah, Wheeltek pa lang ang may-ari.
Okay. Para medyo excited na kayo eh. Teka.
Ayan, yan, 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 yan.
Okay, ready ah. One, two, three.
Wow! Wow! Wow, carbon Lodi! Woo! Carbon Lodi to!
Full carbon, oh. Nag-iisa lang. So, ito yung H two R. Hindi siya street legal. So, wala kayong makikita ang signal light, headlight, taillight lang.
H two R. Tsaka walang side mirror. <laughs>
Plus fifty speed.
Carbon Lodi, oh.
Sinakay, sinakay.
Woo!
Oh,
Oh. Walang hiya naman, oh. Maganda. Oh, lipat anggulo, lipat anggulo, lipat anggulo. Lipat anggulo. Ay, madilim dito. <laughs>
Lipat na magulo, lipat na magulo.
Ma, ma, madilim dito sa side na to eh. Ayun, sound check, sound check. Woo!
Teka, ano lang.
Lumayo sa inyo, lumayo, lumayo kayo. Ay, put.
Startup process niya, hindi kagad pwedeng ibomba.
Excuse, excuse, excuse.
So, warm up muna tayo.
Ah, warm up muna, warm up muna. Oh. Baka matanggal ang mga tutulin nyo. Warm up pa lang yan, warm up pa lang. Ayan, la, shout out kay Lo, Loki. <laughs> Loki, shout out. <laughs> Oh, yan, guys. So, H two R. Ha? Wala pang may nagmamayari sa Pilipinas. Wheeltek pa lang. <laughs>
Nag-iisang H two R na full carbon.
Ito yung sinasabi, nag-iisang ikaw.
Oo, Carbon Lodi.
Carbon. Walang iba. Walang iba.
Grabe, yan ha. Yan, yan naririnig yung tunog na yan. Warm up pa lang yan. Ano ba itsura ng panel nito? Tara, patingin nga ng panel. Wow!
Parang nadedemonyo ako eh. Nadedemonyo si ano, nadedemonyo si ano to.
Oo, parang gusto niyang pigain eh, no?
Kaya, bang pala.
Huwag na, mga five minutes pa. <laughs> Woo, sarap! Pahimas naman, pahimas! <laughs> Oh, yung may mga kalyo, bawal humawak ha. Pagagasgas. <laughs> Oh, Barangay Porok, Bulusan, shout out. Oh, shout out! Oh!
Sa kanya to, sa kanya to.
<laughs>
Panoorin niyo siya, panoorin.
Oh, panoorin! Woo! <laughs>
Oh, kilala niyo ba to?
Hindi, si, si Bato to eh. <laughs>
Ayun na, ayun na, ayun na.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Opa!
Oh!
Napakalupit!
Isa pa, isa pa! Lalayo kami, lalayo kami. <laughs> Ang sakit sa tenga. Woo! Bomba ka, day! <laughs> Oh, ayan yan, oh! Ninja H two R! Woo! Ang sakit sa tenga eh. Oh. Woo! Sarap! Ayun. <laughs> May bago na, may bago na. Tanggal to tuloy ko eh.
Sanay na ako, hindi ako masyado naingayin.
Ako, hindi. Masakit eh. <laughs> Nasaktan yung tenga ko.
Papa Dax, oh.
Tamo yun, ha? <laughs> Galitin mo naman ng konti. Galitin mo ng konti. <laughs> Yan. Yun. Ano yan, ano yan? <laughs> Mo, nagamit na to, pudpud na gulong eh.
Oh. Pudpud na eh, oh.
Wala chicken steam ito.
Oh. Na, na, nagamit na to, no?
Si Tom Cruise ang gumawa, ano yan eh.
Si Tom Cruise, no?
Against the light! Uy! Against the light!
Nagre-reflect, nagre-reflect.
Against the light! Ay, naku, hindi makita yung ulo!
<laughs> Masyado mahangin.
One, two, one. Teka, teka, dami kamay.
<laughs> Yan.
One.
<laughs> Alright.
Ang lupit.
Woo!
Si Tom Cruise, nandito na sa Pilipinas.
<laughs> Okay, so supercharge yan, supercharge.
Side mirror.
Grabe.
Ito yung ginamit dito. Tama ba?
Tignan mo.
Galing ba ano to? Galing ba ka ba
May winglet siya, oh.
Ah, brother, pwede bang pa-request lang?
Ang gagawin?
Picture lang, sir.
Picture lang, picture, picture nyo na yan.
Pangarap na pangarap ko talaga ito eh.
Invited na.
Tingkayad ka! Ah, hindi, kasi nakaangat pa.
Bakit natutulog? Bakit natutulog?
<laughs> Pangarap niya gawin tulugan.
Ah, ganun ba?
<laughs> Oh, picture na. <laughs>
Laminated naman, laminated naman. Yung ano yan, yung fairings yan, laminated na yan.
Wow, ganda oh.
Sir, pwede pa. Pero laminated na.
Laminated, sir.
Sir, hindi po ba nakakapunit ng pantalon pag gumanon? Yun lang.
<laughs> Sarap! <laughs> Ayun guys, oh, narinig nyo naman, ano? <laughs> Alang yan.